Sa nakaraang kabanata, napatulala ang babae sa kanyang nasaksihan. Lingid sa kaalaman ng babae na ang ating bida ay may kakaibang lahi ng inakala niyang hindi gagana ang alinman sa kanyang pinakitang mga pil. Sa bagong kabanata, sa mga ilang minuto kanina bago bumuhos ang malakas na aura ng ating bida, makikita ang magkahiwalay na silid sa lugar ng The Rising Dark Moon Quarters. Isang lalaki na may bitbit ng isang inumin na nagsasalita sa kaharap nito na, ano raw sa palagay niya ang lasa nito. Isa itong espesyal na inihandang inumin, anim na floral liquor, dahil narinig niyang bibisita si Young Master Yusom. Ito ay isang alak na gumagamit ng anim na bulaklak na tumutubo sa ilog ng Sanzu upang madagdagan ang aroma. Si Dongwoo na may hawak ng lalagyan ng alak ay isang leader sa The Rising Dark Moon Quarter. Pagkatapos niyang mainom ang special na alak, sabi niya kay Dongwoo na hindi na rin daw masama. Bagaman, ang paghahain ng hindi masyadong masamang alak sa isang Little Greenhorn ay medyo nakakaabala sa kanya. Isa palang mapagmataas na panauhin ang kaharap ni Dongwoo. Dagdag pa ng kupal na, hindi pa raw niya nakikita ang babae kanina pa na si Hong Ryun. Kakasabi lang kasi niya kanina na babalik raw siya matapos niyang matingnan ang isa pang panauhin. Si Hong Ryun ay kasalukuyan pa ring kausap ang ating bida sa kabilang silid. Tanong niya kay Dongwoo na, dapat raw ba niyang isipin na binabaliwala lang niya siya bilang isang panauhin. Hindi naman mapigilang mag-alala ni Dongwoo baka tuluyan na itong magalit sa kanya, kaya sabi niya sa hambog na hindi naman raw ganon, isa raw siya sa mahalagang panauhin. Meron lang hindi maiiwasan na sitwasyong magsabay-sabay ang tungkulin o trabaho na kailangan puntahan. Isang bagong panauhin na sinabi ni Master Judge na kailangan alalayan. Nagtanong naman ang hambog na si Grandpa Yumang raw ba ang kanyang tinutukoy. At sino raw yung kanina pa niyang sinasabing bagong panauhin? Sagot naman ni Dongwoo na, hindi raw siya sigurado sa kanyang nalalaman subalit sa kanyang mga narinig na ang bagong panauhin ay isang half-monster. Isang half-monster na may dugong goblin ang nananalaytay sa kanyang buong katawan. Sabi naman ni Yusyom na, akala raw niya kung ano na, ngunit patungkol lang ulit pala sa gonggong na yon. Gumagawa na naman ba ng kalukuhan ang matanda? Kailan pa kaya siya mag-iwan ng natuyong ugat para mawala na lang ng tuluyan? Dagdag pa niya na, hindi niya raw akalaing lalabas pa ang matanda upang maghanap ng kalahating goblin para makipaglaban sa paparating na festival. At wala namang dahilan para tatawaging kakaibang nilalang. Patuloy lang na nakikinig si Dongwoo sa mga daldal ng kanyang kaharap.
Sabi pa ng hambog sa kanya na bakit raw bigla siyang natahimik. Tanong niya kay Dongwoo na, tinatamad na raw ba siya para pagsilbihan at punuin ng alak ang wala ng laman niyang baso. O kaya, dahil ba raw doon sa walang kwentang kalahating halimaw, at bilang isang katulad niya na kalahating halimaw na walang silbi at talunan. Tanong pa niya na, masama ba raw ang kanyang loob dahil sa kanyang pinagsasabi. Makikita ang reaksyon kay Dongwoo na hindi nasisiyahan sa mga pinagsasabi ng hambog. Isang panlalait na pilit kinikimkim. Dahil sa kanyang tungkulin bilang isang leader ng Dark Moon Quarter, tatanggapin na lamang ito kahit ito ay tagos sa buto. Dagdag pa ng hambog na may narinig siyang isang bagay galing sa kanyang nakakatandang kapatid, ito ay 1,000 taong tradisyon o anumang bagay na lubos niyong tinitingnan ng napakataas. Ngunit sa kanyang naririnig patungkol sa Rising Dark Moon Quarters Bunch ay isang lugar na pinupuntahan sa mga walang mapuntahang halfling. Sabi pa niya na may sarkastik na tanong na di ba totoo ang mga yon. Dagdag pa sa hambog na, mga bagay na malabo na hindi maaaring maging monster o tao, sapagkat ang isang tao na may dugong monster, hindi na maisinasaalang-alang ang sarili bilang tao. At sa mundo naman ng halimaw, hindi rin kinilala bilang kasapi. Kaya nagawa ang isang lugar na kagaya nito dahil sa kanila at kanyang paghihirap. Isang paraan upang magamit ang kanilang pakinabang at ito'y makikilala. Ano man ang kalalabasan, makikita niyang isang mautak na hakbang. Ngunit kahit na ganun paman, hinding-hindi darating ang araw kung saan sila, at siya na isang walang halagang bagay ay hindi maaaring tatawaging halimaw. Dinagdagan pa niya ng tanong na, hindi ba raw niya naisip ang mga yon? Hindi nakapagsalita si Dongwoo, subalit sobrang sakit ito para sa kanya na marinig ito. Kahit na ganyan, nangingibabaw pa rin sa kanya ang pagiging kalmado, lalo na't meron siyang mga tungkulin. Kaya makikita ang ngiti sa kanyang mukha na para bang wala siyang narinig. Tanong niya sa hambog na, paano raw malalaman ng mga nilalang na katulad natin ang hinaharap? At baka gusto raw ba niyang dagdagan ng alak dahil wala nang laman ang kanyang tasa? Dahil sa ipinakita ni Dongwoo ay, iba ang pananalita ni Yusum. Sabi niya kay Dongwoo na, kung isang mangangalakal, wala na rin dahilan upang asarin. Pinapakita lang ang tunay na pagiging mangangalakal at hindi na rin masaya ang pang-aasar niya sa kanya. Nanghingi naman ng paumanhin si Dongwoo. Tanong ni Yusum na kailan raw siya lalabas. Sabi naman ni Dongwoo na, lahat raw ng procedures at preparations ay halos matapos na ngayon kaya mag-antay muna siya ng ilang minuto. Lahat ng binigay niyang monster coins ay papalitan iyon ng pera ng mga tao. At ang kanyang status information at residence na kanyang gagamitin sa mundo ng mga tao, iyon ay inaayos ng naayon sa kanyang gusto. Ang pinakamataas na kalidad, kasama ang kondisyon na hindi makatagpo ng mga tao hangga't maaari.
May kaunting pagpupuri naman na sabi ni Yusom na napakabilis raw niyang magawa ang mga bagay na yon kaysa sa iniisip niya. Sabi naman ni Dongwoo na ginagawa daw niya lahat ng kanyang makakaya dahil itinaya raw niya ang kanyang buhay para sa sangkatauhan. Ngunit sinagot naman siya ni Yusom, mali raw siya dahil hindi raw para itaya ang buhay kung hindi, siya raw ay napuput. Meron kasing nanggugulo sa labas kaya hindi niya hahayaan ang mga yon. Ngunit iba ang nasa isip ni Yusom na sagot dahil totoong gusto niyang mapuksa ang mga nanghihimasok na nanggugulo sa labas sa kadahilanang gusto niyang mapataas ang reputasyon ng kanilang lahi. Para sa gayon, makikita ng kanyang ama na siya bilang isang malakas at may potensyal para gawing isang kandidato sa paparating na festival. Hindi naman raw nalalayo ang kanyang talento sa dalawang iyon na si Hyungnim at Noonim. Subalit dahil ipinanganak ng 100 taon na mas huli kaysa sa kanila, iyon ang pagkakaiba niya sa kanila. Kaya ang pinakauna niyang gagawin, kailangan niyang makilala siya bilang isang kandidato anumang paraan na posible. At kailangan niyang malampasan ang dalawang iyon, si Hyungnim at Noonim, kahit anong mangyari sa natitirang buwan bago ang festival. At nanggagalait namang inaantay ang pagbalik ni Hongryun sabay bagsak ang kanyang kamay sa mesa. Kaya mabilis agad na nagsalita si Dongwoo na lalabas raw siya ngayon para puntahan si Hongryun para alamin kung papunta na ba siya ngayon dito. Naputol ang sasabihin ni Gongwoo nang magsalita si Yusom. Ayos na raw sa ngayon. May mas mahalagang bagay raw siyang gustong ipagkatiwala sa kanya kaysa sa pagkakaroon ng kasama sa inuman. Dagdag pa niya na habang siya raw ay naninirahan sa mundo ng mga tao, gusto raw niyang pagsilbihan siya ng babaeng iyon. Nabigla naman si Dongwoo sa kanyang narinig. Sabi pa ng hambog na wag raw siyang mag-iisip ng kung ano-ano o may masama siyang balak dahil wala raw siyang iniisip na makipaglaro sa isang mere halfling kahit na siya ay may magandang mukha. Hindi raw ibig sabihin nito na pag dumating siya sa mundo ng mga tao, ay hindi siya interesado makipag-usap sa mga tao. Ito ay may mga kadahilanan, lalo na sa pagtugis ng tagalabas. Gayunpaman may iba pa siyang gustong pagtuunan ng pansin. Nanlaki ang mata ni Dongwoo sa gulat dahil hindi siya makapaniwala sa kanyang binabalak. Sabi niya sa hambog na hindi raw papayagan ang ganoong gawain sa kanilang lugar at nahinto sa pagsasalita si Dongwoo nang magsalita ang hambog na alam raw niya ang tuntunin ngunit tanong niya sa kanya na hindi raw ba siya mangangalakal. Ang isang mangangalakal ay pwede magbinta ng hindi kaaya-aya o kasya siya. Kaya hindi ba dapat tumahimik na lang siya at tumugon ng naaayon sa kahilingan ng kanyang mahalagang kliyente? At para hindi maging masama ang loob ay papayag na lang sa hiling, di ba tama raw siya? Napalunok na lang ng laway si Dongwoo at pinagpapawisan habang patuloy na nakikinig.
Dagdag pa ng hambog na, puntahan muna siya at ihatid ang kanyang mga sinabi. Naputol bigla ang gusto pa sana niyang sasabihin ng may sumabog na malakas na aura sa kabilang silid. Sa lakas nito, lampas pa ito sa puno ng kahoy. Nang maramdaman ng dalawa, baka sa kanilang mukha ang pagkagulat habang pinagmamasdan at pinakiramdaman kung saan nanggaling ang malakas na aura na iyon. Hindi nila batid kung kanino galing ang aurang iyong ramdam naman sa boses ng hambog na, hindi makapaniwala, kaya sabi siya na ano raw ang biglaang pangyayaring iyon. Tulad ng tubig, ang ki ay isang bagay na dumadaloy sa lahat ng nilikha. At para sa mga buhay na nilalang, ang gayong tubig ay hindi hihigit sa isang puddle na nag-ipon ng ilang sandali. Bagaman ang mga bahagi ng tubig na yon at kung paano gamitin ang tubig na yon ay iba-iba para sa bawat buhay ng nilalang. Hindi sinasabi na ang mahusay na mga prinsipyo para sa lahat ng mga species, maging halimaw man o tao, ay pareho. Kahit na maaari mong dagdagan ang laki ng iyong mangkok, hindi ka makakahawak ng mas maraming tubig kaysa sa dami ng mangkok. Sa totoo lang, ito ay isang malinaw na prinsipyo na hindi nangangailangan ng ganoong imahinatibong wika. Sa kabilang banda sa lugar kung saan naganap ang pagsabog ng malakas na aura, si Siwo na nakatayo upang namnamin ang nangyari sa kanya. Nagulat naman ang babae na si Hongryun habang pinagpapawisan sa nakikita nito. Sabi ng ating bida sa babae na, ayos lang ba raw siya? Dahil makikita sa kanya na parabang nararanasan niya ang hindi magandang pangyayari ng dahil sa kanya. Lalo pa, ito ay higit na hindi kapani-paniwala kaysa sa kanyang nabanggit, ang pill na yon ang kanyang ibig sabihin. Makikita ang mga galos sa mukha ng babae, at hindi maipinta sa gulat habang patuloy niyang tinitingnan ang ating bida. Makikita sa buong katawan ni Siwo ang aura na nilalabas na parang isang kuryente sa tindi nito. May sayang ngiti habang may sinasabi siya na, ito ay sobrang sarap sa pakiramdam. Kung ano man raw ito, iyon raw ay kanyang tatawagin na sensation, isang pakiramdam na kahit ano ay parang kaya niyang itong gawin. Ngunit may isang katanungan kung bakit hindi naukol sa kasalukuyang Siwo ang ganyang obvious principle, at anong klaseng nilalang ba raw ang ating bida. Mas lalong naguguluhan ang babae dahil meron siyang narinig na boses sa di kalayuan. Sabi na, ano raw ba naman ang kaguluhang ito? Sa likuran ni Siwo makikita ang hambog na kakarating sa kanilang silid. Kahit hindi niya batid ang lakas ng ating bida, ay hambog pa rin niyang sinabi na, ang kagaya niyang inutil ay wala raw ba talaga siyang pinag-aralan. Hindi ba raw siya nababahala na ipakalat ang kanyang enerhiya na walang takot sa lugar na ito?
Tanong pa niya na, kung hindi niya maunawaan ito, dapat niya bang samantalahin ang pagkakataong ito upang turuan siya ng leksyon? Nababahala naman ang babae dahil mulat sa simula, siya ang may dahilan kung bakit ito nangyayari. Sabi ni Hongryeon sa hambog na, Young Master Yusom, ang lahat ng nangyayari ay hindi niya kasalanan, siya ang may pananagutan sa nangyari, hindi itong panauhin na nandito. Sabi naman ng hambog sa babae na, pakiusap raw isantabi ang kanyang galit at itikom ang kanyang bibig. Hindi naman raw niya siya pinahihintulutan na ibukas ang kanyang bibig. Hindi kailangan ipamukha sa kanya na wala siyang alam at sa tingin raw ba niya na isa siyang tanga. Isa lang raw siyang mababang babae na walang silbi. Hindi naman makapaniwala si Hongryeon sa kanyang naririnig sa pinagsasabi ng kanyang tinatratong Young Master. Dagdag pa ng hambog na, alam niya kung saan nanggagaling sa isang malakidlat na ingay kanina, ito ay nanggaling sa isang talunan na tulad niya. Dagdag pa roon, hindi pa rin niya batid kung ano ang pwedeng mangyari, at patuloy pa rin sa pagpalabas ng kanyang enerhiya. Kahit na pagkatapos na magkaroon ng ganoong paningin sa kanyang harap, sinasabi niya ba na huwag lang pansinin ito sa isang katawatawang dahilan. Patuloy lang na nakikinig ang ating bida habang nagsasalita ang hambog sa kanyang hindi mga magagandang salita. At muli, nagmamakaawa ang babae na tumahan na muna siya. Nanghingi naman ng tawad si Siwo dahil hindi niya magawang kontrolin ang kanyang monster force. Isang lalaki na tinatawag na Choi Siwo, orihinal na may banayad at mapagtimpi maging sa mga tao. Gayunpaman, ang pagkakataon na mapuno ng sobra ang kanyang nidan o lalagyan ng enerhiya sa unang pagkakataon sa tanang buhay niya, dahil dito, ito ay nagresulta sa pagtaas ng kanyang katawan at pag-iisip. Sabi pa ni Siwo sa hambog na, hindi naman raw niya akalain o naiisip na mangyayari ito. Kung sakaling nainis raw siya rito, ay manghihingi na lang raw siya ng tawad. Gayunpaman, sa palagay niya na ang kanyang mga ginagamit na salita sa kanyang kaharap sa unang pagkakataon ay medyo kabastusan. Sa sandaling ito, ang bata ay mas malapit sa isang halimaw kaysa sa isang lalaki. Matapos marinig ng hambog ang sinabi ni Siwo, hindi na maipinta sa galit ang kanyang mukha kaya sagot niya sa ating bida na, ano raw sa tingin niya ang kanyang pinagsasabi. Naputol ang sanay sasabihin ng hambog nang magtanong si Siwo na, ano raw ba sa palagay niya? Dagdag pa niya na may malaking ngiti na, wag na raw siyang magalit, hihingi na lang raw siya ng malaking kapatawaran. Subalit sa salitang talunan o kung ano paman, wag daw siyang magsalita ng bastos. Nanlilisik na ang mga mata nito sa sobrang inis kaya Mabilis nagpakawala ng pag-atake ang hambog sa ating bida. Gamit ang kanyang dalawang daliri, nakapagpalabas ng kakaibang atake. At agad namang tumilapon si Siwo sa lakas nito. Dahil wala nang nagawa ang babae ay, nakatingin na lang kung saan bumagsak ang ating bida. Gamit ang dalawang daliri, hindi na rin ito masama subalit ibahin niya ang ating bida. Habang nakatingin ang babae kay Siwo, nagsalita naman ang hambog sa babae na, tingnan raw niya. Hindi raw niya ito binaon sa kanyang ulo, ngunit ito ay magandang paraan upang matauhan siya na dapat matuto siyang tumingin at umunawa sa kanyang kapaligiran. Hindi ito isang paglalaban ngunit ito ay isang disiplina. Dahil ito ay isang proseso lamang ng pagtuturo ng asal sa isang masamang lahi na mababa. At ginamit na muli ang dalawang daliri ng hambog para magpalabas ng panibagong atake. Isang atake na papunta sa muli sa noo ng ating bida. Hindi na nga nagtagal, ito ay mabilis na tumama sa kanya. Dahil sa pinaggagawa ng hambog ay nagsalita na muli ang babae, at nagmamakaawa sa kanya na, tumahan muna raw sa kanyang ginagawa. Kung anuman ang mga dahilan ay pinagbabawal ang paggamit ng dahas sa lugar na ito. Na kahit raw anong taas ng kanilang pamilya, kung malaman ito ng nakakataas rito, kung magkagayon ay hinding-hindi nila makaligtaan ang liwanag na ito. Sa kabila ng babala ng babae, ay walang pagdalawang isip na inatake nito ng tatlong sunod-sunod. Isa sa dibdib at dalawa sa gitnang bahagi ng tiyan. Agad namang naramdaman ng babae at nagsuka ng dugo sa sakit ng ataking kanyang natamo. Sabi ng hambog sa kanya na, kanina pa raw niya ito sinabihan na tumahimik. At wag raw pangarapin ang kanyang iniisip na layunin. Binabantayan niya raw siya, iniisip niya na siya na ang pinakamatalinong aso bukod sa iba, ngunit sa huli, ipinakita lang niya na mas higit pa pala siya sa isang halfling na walang silbi. Sa mga pinagsasabi ng lalaki ay nakakayanan pa ito ng babae, ngunit ang natamo niyang pinsala, ito ay nagbibigay sa kanya ng sobrang sakit. Sa sobrang sakit, tumulo na ang kanyang luha habang may bakas ng dugo sa kanyang bibig. Sa isip niya na, ano raw yung atake na ginawa sa kanya? Wala naman raw siyang naramdamang monster force o ano pa noong umatake siya. Parang isang atake na hindi kayang makita ng mga mata na nagmula sa wala na biglang nagkameron. Ito na siguro ang kapangyarihan ng isang divine beast ng kanilang angkan, Haetae. Ang Haetae ay isang mythical unicorn lion. Habang nakatingin ang hambog na lalaki sa ating bida ay may sinabi siya na makinig raw siya ng mabuti kung hindi pa barado ang kanyang tainga.
At puntahan raw ang kanyang kinatatayuan at lumuhod. Dagdag pa niya na, itatanim raw niya sa kanya ang totoong pag-ugali na hindi naturo ng matanda. Dahil hindi na rin matiis ang kahambogan na kanyang pinagsasabi, naghanda na rin ang ating bida sa ganyang gagawin. Sabi ni Siwo na, dapat raw ay maayos siyang makipag-usap kung ang proper manners ang gusto niyang ituro. Palagi na lang raw kasing daldal na sinasabing turuan ng leksyon pagkatapos niyang siyang atakihin ng hanggat gusto niya. Kaya tanong niya sa lalaki na, yun raw ba ang tinatawag na proper manners, at hindi ba raw na siya na rin gumagawa ng sarili niyang pinagsasabi? Kung gayon sisimulan na raw nila ang kanilang nasimulan. Handang-handa na ang ating bida para hampasin ang kaharap niyang kutong lupa. Nanlilisik naman ang mata sa galit ng hambog na lalaki. Sagot niya sa ating bida na, ibibigay raw niya ang kanyang ninanais na isang kamatayan kung yan raw ang gusto niya. Itinaas na niya ang kanyang kaliwang kamay upang maglunsad na malakas na atake. Hindi na nagtagal, tuluyan na niya itong pinakawalan. Subalit hindi naman nagpapahuli ang ating bida, at mabilis niya itong kinontra ang paparating na atake gamit ang kanyang sunod-sunod na suntok. Dahil sa ginawa ni Siwo, laking gulat ng dalawa nang magawang ma-counter-attack ang ataking ginawang pag-atake ng lalaki. At pagkatapos ay kinumpirma ng ating bida kung totoo ang kanyang pagsusuri patungkol sa kanyang kapangyarihan, kaya tanong niya sa lalaki na, tubig raw ba ang kanyang ginamit para itapon sa kanya. Hindi raw niya alam ang fundamentals, o kung ano paman, ngunit isa lang ang kanyang alam dahil ang lahat ay pawang monster art iyon. Dagdag pa ni Siwo na, ang kanya raw na atake ay mahalintulad ng isang maliit na patak ng tubig na may pambihirang bilis. Ang kanyang unang atake na tumama sa kanya ay marahil isa iyong tsaa na nagkalat sa sahig. At malalaman naman raw sa amoy nito. Sa madaling salita, ang kanyang mga atake ay parang tinamaan ng tumatakbong sasakyan. Para daw isang patak ng tubig na may sukat tulad ng kuko sa daliri na biglang nabuo galing sa wala. Sa tingin niya na kaya niyang gamitin ang moisture sa hangin o kaya hamog sa damo. At parang kung mas matagal ang pagpapaputok, malakas rin ang kalalabasan. Marahil dahil ito sa acceleration. Dagdag pa ni Siwo na may kakaibang ngiti na, hindi naman raw ito isang karanasan na ipinagmamalaki niya, subalit naranasan na raw niya ito sa iba kagabi ang ganoong pag-atake. Kung kanya itong ikukumpara kung sino ang malakas sa kanila, marahil siya ay isang maliit lang na tipaklong na kayang pisilin gamit ang hintuturo. Dahil sa kanyang kahambugan, natulala at pinagpapawisan sa kanyang mga naririnig na katotohanan. Dagdag pa ni Siwo na may halong ngiti na, patawarin raw siya kung nasaktan ang kanyang damdamin. Hindi na nga nagsayang pa ng oras ang ating bida, at agad na naglaho sa kanyang kinatatayuan dahil sa kanyang bilis. Dahil sa kanyang ginawa, naiwan sa kanyang kinatatayuan ang malakidlat na enerhiya na patuloy sa pagkislap.
Sa kabilang banda naman ay hindi na maipinta sa galit ng kanyang nararamdaman nang marinig niya masasakit na salita na galing sa ating bida, hindi raw dapat pwedeng insultuhin ang kanyang kakayahan. Dahil meron siyang tiwala sa kanyang kakayahan, ay mahinahon niyang itong hinintay ang pasugod na si Siwo. Nanlilisik na mga mata ng ating bida na sa anumang sandali ay tatama na ang kanyang pangmalakasang atake. Tanong na hambog sa kanyang isipan na, kanang kamay ang kanyang gagamitin pang-atake sa kanya. Isang monster force na kinukontrol ang abilidad, sa totoo raw isa itong walang kwentang kakayahan. At makikita raw sa galaw at sa bahagi na may malakas na monster force na kung saan ito ang gagamitin pang-atake, at madaling malaman kung saan papunta ang kanyang gagawin. Ibig bang sabihin na wala pa siyang alam na kailangan pa ito ng pagsasanay upang tuluyan itong maitago? Sa isip pa niya na, ito ay ipaparamdam niya ang kanyang pagiging isang mangmang. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na may talento ang ating bida patungkol sa martial arts sports. Kaya sabi ng ating bida na, tulad ng inaasahan, siya ay madaling malinlang na kung saan siya nakatutok sa halatang bahagi ng kanyang gagawing atake. Di na mapigilan ang paglaki ng mata sa hambog na lalaki, wala na siyang magawa upang ilagan pa ang atake ng ating bida. Di nagtagal, tumama na sa kanyang tiyan ang napakalakas na atake ni Siwo, dahilan na parang bang mailuluwa na ang kanyang mata sa sobrang sakit nito. Ito ang magiging kahihinatnan sa isang individual na mapagmataas sa sarili. Sabi pa ni Siwo na, iyon rin raw ang tingin at unawa sa kanya ni Yosin sa kanyang galaw. At hindi na rin mapigilang mamangha ni Hongrion sa mga nangyayari. Habang nakatitig si Siwo sa nakayukong hambog, sabi niya na, yang ang napapala ng isang maliit na tipaklong na mapagmataas. Makikita na tuluyan ng nakabaluktot ang kanyang katawan, habang nanginginig sa sobrang sakit ng kanyang nararamdaman.